Nandito po tayo ngayon sa Jones Isabela at kaharap ko ang nag-iisang notorious corrupt killer, drug pusher na si Berdugo Florante Raspado. Magandang umaga sa iyo, Vice Mayor.
Magandang umaga din sa'yo.
Berdugo, ito ang isa sa mga importanteng tanong ko sa iyo. Maraming nagsasabi na napapanot ka na. Totoo ba ito?
Yan ay napakalaking kasinungalingan. Propaganda yan ng aking mga kalaban sa politika. May ebidensya ba kayo? Sa katunayan nga, kapaparipat ko nga lang eh.
Sinungaling talaga tong panot na to. Batukan kita dyan eh. Maiba po tayo, Vice Mayor. Napapabalita po na madami daw po kayong kaluguyo.
Ay nako, sa gandang lalaki ko ba naman, ay hindi maiiwasan yan.
So inaamin niyo po?
Oo.
Eh sino naman po tong si Lisa Gallardo, Vice Mayor?
Ay oo. Eh, siya ang pinakamatanda sa mga chicks ko. Mahilig siya sa fried chicken. Sa katunayan nga, nag-alaga ako ng napakaraming manok para lang sa kanya. At madalas pa siyang sinusumpong ng menopausal syndrome niya. Mahirap nang mawala ng stock at baka mangayayat.
Balita ko, Berdugo, nagkasakit ka ng mga nakaraang araw. Anong masasabi mo tungkol dito?
Sa katunayan, may dinaramdam nga ako hanggang ngayon eh. Dati 3 grams lang ang bawat araw ang tinitira ko. Ngayon, isang bulto na. Yung ang anak kong si Glenford, eh, pharmacist yun. May sariling laboratorio, kaya magaling yun.
Siya nga pala, Berdugo. Sino naman si Marites Ramos?
Eh, siya po ang labidabs ko na pinagseselosan ni Lisa. Kasi balat daw ng fried chicken ang binibigay ko sa kanya. Samantalang kay Marites, eh, alahas, bahay at furniture. Kaya nga kailangan kong mangurakot uli. Eh, spoil ang bebe kong yun eh.
Panot. Eh, ayon sa aming source, bago ka pumasok sa politika, eh, lahat ng iyong ari-arian eh, hawak ng bangko. Paanong sa panahon ngayon eh, ang dami mong lupain, bahay at kayamanan?
Eh, sa bukod sa korupsyon na ginagawa ko, eh, magaling din ako magsugal. Kaya nga lahat ng nakakatalo sa akin sa tongis, eh, pinapapatay ko eh. Eh, saka yung mga nakakalam ng mga baho ko, pinapapatay ko rin. Kaya ikaw, wag mong ilalabas tong interview na to. Hindi, tigok ka sa akin.
Walang iyang panot to. Eh, lokohan lang pala ito eh. Gising na, bayan. Huwag paloloko kay Tante at Lisa. Nag-uulat, Boses ng Jones.